Ma'am Glean?
Yes po.
Ako yung ano ma'am, yung kausap nyo.
Wala, bakit big bike?
<laughs> Ah ma'am, yung kausap nyo sa habal ma'am, ako yun.
Seryoso, kuya? Pero ba't big bike, kuya?
Di ma'am, ito talaga ginagamit ko ma'am para ma-experience ng mga pasahero ma'am.
Ay, totoo ba?
Totoo ma'am, nakita mo na yung conve.
Kaya,
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us.
So yun, what's up mga ka-watchers? Siyempre, welcome to my YouTube channel and Facebook page, GeDrone. So, ang gagamitin naman natin ngayon ay H2, pinanghabal. So, shoutout muna natin ang Tokyo Dry Fit sa napakabangis na riding jacket nila. Let's go!
Thank you po.
Okay na? O, si sa likod.
diba?
Sige, sige. Hindi. <laughs> Ay, oh, katapos lang. Tara, tara. Ano pangalan mo, boss? Ha? Emar. Yan, shoutout kay Emar. Okay. Ma'am Glean?
Yes po.
Ako yung ano ma'am, yung kausap nyo.
Wala, bakit big bike?
<laughs> Big.
Seryoso, kuya?
Ah ma'am, yung kausap nyo sa habal ma'am, ako yun.
Wala. Pwede patingin ang convo natin, kuya?
Ah, sige ma'am. Ay.
Lang kasi baka... Sige po.
Eto ma'am, oh. Glean.
Ay, oo nga. Oo nga, kuya.
<laughs>
Sige. Seryoso, pero ba't big bike, kuya?
Di ma'am, ito talaga ginagamit ko ma'am para ma-experience ng mga pasahero ma'am.
Ay, totoo ba?
Totoo ma'am, nakita mo na yung conve.
Kaya, sige, go na to, kuya. First time ko sumakay ng big bike.
Ah, sige ma'am.
Sige, kuya. Go ko na to. First time ko to, ha.
Oh ma'am, ginagamit ko rin siya para talagang ma-experience din ng mga pasahero ma'am.
Kasi, pag sumasakay ako ng habal, hindi naman big bike yung dumadating sa akin.
Ah ma'am, ngayon ko ipinauso to.
Big bike na. Uso na
Ano? Ah, masuotan na kita helmet ma'am. Ah.
Sige.
Pwede rin tayo mag-usap dito, ma'am. Ayan, oh.
Galing, high-tech.
<laughs> Kasi ma'am, pag ano, maingay, hindi mo ako maririnig.
Hmm.
Wait lang, ah.
Uy, ngayon lang din ako, kuya, naka-experience ng nagma-mic-mic.
Ah, yung iba kasi sa Angkas, Joyride. Hello, meron na, ma'am?
Meron na.
Meron na, kuya.
Okay, go, ma'am.
Ayun na.
Meron na.
Meron na. Anong order mo, kuya?
<laughs>
Kuya,
Kuya, paano ako sakay dito? Ang laki.
Wait lang, ma'am. Ako muna.
Okay.
Iyan. Ayan, apaka... Ay, wait lang, ma'am. Gigilid ko muna dito kasi mabigat to eh.
Sige, kuya. Ang laki kasi, kuya, eh. Sanay lang sa maliliit.
Aba.
Yan.
Wait lang, ma'am.
Go na. Ah, diba?
Abante ko muna.
Sakay na ako, kuya.
Ah, sige, ma'am.
Siyempre, pwede pa hawak, kuya.
Sige lang. <laughs>
Ang taas, kuya. Hindi ko naabot. Kaya pala tinawag.
Ano, ma'am?
Kaya pala tinawag na big bike to, no, kuya. Literal na big. Big talaga.
Oo, ma'am. Go, ma'am, go.
Oo, go na, kuya.
Okay. First time niya sumakay ng big bike, kuya.
First time ko, kuya!
Kasi nag-book lang siya sa habal eh.
Gahapon lang ako pero big bike yung dumating.
Sige, kuya.
Kuya, saan ako hawak?
Ikaw, ma'am, kahit dito na lang, ma'am.
Ah, sige, kuya, pwede ah.
Ah, <laughs> sige, ma'am.
Eh, kuya, hawak na ako, kuya, dito.
Ah.
Ang mabilis, kuya.
Wala nga yun.
Wala ba yun?
Ano, ma'am?
Wala pa yun? Di ba mabilis yun?
Wala, ma'am. Di pa <laughs> mabilis yun.
Parang ano ko yun na yun? Paano yun, kuya? Pag may mga sa'yo, pag ganito rin yung hawak, payakap.
Ah, ma'am, <laughs> ganyan, ganyan talaga kasi
Di ka naman naiilang, kuya, pag gaganto kami, hawak kami sa'yo ng ganito.
hindi, nasanay na, ma'am, kasi talagang kahit lalaki nga, ganyan din humawak, ma'am, kasi
And then,
kasi walang hawakan siya masyado, ma'am. Pwede naman dito siya, ma'am. Kaso, mas makakatakot, di ba?
kaya nga. Ah, usually kasi, syempre, diba, pag motor, humahawak na lang kami sa likod.
Oo.
Or sa ano, pag sa big bike talaga, yakap ka talaga eh.
Oo, ma'am.
Oo, payakap ka talaga. Buti kuya, ano, walang nagsiselos.
Wala, <laughs> wala naman, ma'am.
Syempre, baka may magselos, di ba? Pag mga babae pa naman yung yayakap sa'yo, gano'n.
Ha? Sa labas ka matulog.
Yung totoong hawak, ma'am, pwede rin dito, ma'am, sa tangke. Subukan niyo, ma'am.
Dito?
Ah, kung, yan.
Ayan.
Ganyan yung hawak talaga, ma'am, yung iba.
Ah, yan yung ano ko. Ayoko, kuya.
<laughs>
Parang di safe.
Ah.
Dito na lang ako, kuya. Yakap na lang ako.
Ah, sige lang, ma'am. Pero pwede talaga rin dito, ma'am. Kaso parang mas nakakailang, no?
Oo, kuya. Tsaka parang mas malalaglag pa ako eh.
<laughs>
Lagi na ako nalalaglag sa maling tao. <laughs>
Nye. <laughs> Humuhugot. <laughs>
Lagi na nga eh. Tapos dito malalaglag din ako.
Malalaglag din. Oh. Ayan, hindi ka na malalaglag, ma'am, no?
Ayan, di na ako malalaglag dito, kuya.
Ah, lagi ka bang yung sigurado.
Gusto ko na yung safe ako. Oo, gusto ko sa mga sigurado. Ayoko sa mga...
Humuhugot ka, ma'am.
Lagi kasi nalalaglag eh. Lagi na lang mali.
Ah, nasa maling tao.
Oo, lagi na lang nasa maling tao, kuya.
<laughs>
Kuya, may naging jowa ka na ba sa mga naangkas mo?
Hindi, wala. <laughs> May ano na ako, ma'am. May asawa na ako.
Ay, taken ka na ba na?
Ah, ma'am. Take na.
Buti kuya, di nagseselos yung asawa mo pag ganito.
Pag ano, ma'am?
Pag ganito, may naangkas ka mga babae, syempre, yumayakap kami kasi wala naman kaming choice na saan kami hahawak.
Hindi. Hindi, ma'am. Sanay naman na eh. Kasi alam naman niya na dito hawak kasi kaysa naman malaglag.
Ah, okay.
Ah, ma'am. <laughs>
At least, di ba? At least alam ni asawa yon.
Ah, ma'am.
Yeah. Kamusta naman yung pagkahabal ng ganito, kuya, ng big bike?
Ayos lang, ma'am. Lahat ng pasahero ko natutuwa kasi sabi nila first time nilang makakita ng big bike habal tapos first time rin nila makasakay.
Oo.
Parang ikaw, 'di ba? Ikaw, kamusta ba experience mo?
Solid, kuya. Kaya nga sabi ko sa'yo, di ba tatawagan kita next week kasi gusto ko nga ulit umulit.
<laughs> Ah, sige ma'am, sige lang.
Ha? Sa labas ka matulog.
Kahit
Next week ulit na.
next time, kuya, message kita.
Ah, sige lang ma'am.
Oh my God! Parang hindi pa rin.
Wala yan ma'am, oh. Eh, 89 lang yan, oh. 89, oh.
Sayang! Parang hindi pa rin yung helmet eh.
<laughs> Parang lili pa rin talaga ma'am, no?
Parang hindi pa rin eh. Tanong ko, kuya, dito na lang.
Dito ma'am?
Ah, dito na lang.
Ang bilis ba ma'am?
Oo, bilis, kuya.
<laughs>
Kuya, pwede ba alalay?
Ah, sige ma'am, sige. Ayan, hawak ka ma'am. Ayan, apa ka dito ma'am.
Taas kasi taas.
<laughs> Ganyan talaga ma'am pag mga big bike. Ano ma'am, kamusta yung ano ma'am, experience?
Solid kuya, sobrang sarap.
<laughs> Sobrang sarap sa feelings ma'am.
Sulit talaga, oo.
Ayan. Solid ang experience ma'am.
Oo kuya, tas bayad na nga pala ako.
<laughs>
Nakalimutan ko pa.
Ito. Ayan. 200.
Sa post mo, ma'am. Ay, bale ano, ma'am? 300. Dagdagan mo, ma'am. 500 kasi singilan sa mga big bike, ma'am, eh.
Hala, kuya, sa post ko 200 lang eh.
Yun nga, ma'am. Hindi, mali ko. Hindi ko agad nasabi sa'yo na 500 talaga. Big bike kasi, ma'am.
Hala.
Yun ang mali ko, ma'am. Di ko rin nasabi na 500 talaga.
Eh, hindi pa naman ako nagdadala ng cash.
Paano eh?
Nakakahiya. Naka-big bike na, tapos kulang pa yung bayad. <laughs> Pwede ba Gcash ko na mamaya, kuya?
Yung 300, ma'am.
Mm.
De. <laughs> Bale ano, ma'am? Oh.
Ano to? Bakit?
Libre na lang yung paghatid ko sa'yo, ma'am.
Ah. Hala, bakit kuya?
Naka-vlog ako. <laughs>
Sana nag-ayos man lang ako, no?
Bale ano, ma'am? Libre ko na lang yung paghatid.
Mm.
Okay lang ba na i-upload ko rin, ma'am? Nagpapaalam naman ako eh.
Okay lang, kuya. Ano, FB mo pala?
Ay, yung... Eto, ma'am.
Tingnan ko, kuya.
I-search mo, ma'am, eto.
Sige. Ano yan?
Yan.
Ano yan?
Panood pa rin.
Ay, ito. Ang dami palang followers, kuya.
<laughs> Hindi, ano ba?
Nakakahiya.
Okay lang ba na i-upload ko?
Okay lang, kuya. Pero kasi di ba kanina sabi mo may asawa ka?
Oo.
Nakakahiya, kuya. Yumakap pa ako. Ano pa pinagsasabi ko?
Di, okay lang, ma'am. Makikita mo dyan yung mga inangkas ko. Ganun din talaga.
Ah, oh, ganun din talaga.
Oo.
Kasi nakakahiya eh.
Eto, ma'am. Hawakan mo na. Ma'am, hawakan mo na.
Ah, sige.
Remembrance.
Remembrance to. Okay lang i-upload.
Tas, okay lang na ilagay ko yung FB mo, ma'am?
Okay lang din.
Kasi yung mga nanonood, gusto i-follow yung mga okay lang.
Okay lang, kuya.
Ayan, ito yung FB ni ma'am.
Wala namang magagalit eh.
Ah, walang magagalit sa'yo.
Okay lang. So,
So, ano masasabi mo, ma'am? Anong experience? Solid ba? Or...
solid yung experience, kuya. Solid talaga. So, ay, next week, kuya ah. Pwede ba?
Sige, pwede yan.
Kuya, next week oh.
<laughs>
Ayusin na, ayusin ko na suot ko next week, kuya.
Ah, sige, ma'am.
Vlog ka ba ulit? Eto, naka-record to, kuya.
Ah, ma'am, ito, ma'am. Tsaka yun, oh. Yung...
Ay.
<laughs>
<laughs> Nakakahiya, kuya. Next week talaga, kuya. Ayusin ko yung suot ko.
Yun, shoutout time. Yung shoutout muna natin GG88 Shop Manila sa mga mahilig mag-gold dyan. Follow and like na. Moto Cinematic Vlog yan. Follow and subscribe na. Malupit yan. Big shoutout din natin si Kuya Jojit Pabros. Yan, shoutout sa'yo. At si Wensis21 Moto Vlog yun, shoutout. Yun, shoutout time. Yung shoutout muna natin yung mga nagpapa-shoutout. Yung shoutout natin si Jeff Yu, Jaden Salcedo, Maki Boy, Robert, Yaj Orsillo, Ashnash, Junsay, Mel Diaz, Esteban Lorenzo Norbe yan, shoutout sa'yo, boss. Guard dyan sa Batangas. Mark Christian Mahinay, Dran Reb, Inor, Wilbert, Port Gas, Yoch Tab, Jolmar, Jan Cantara, syempre, Yako Kalis ng Pasig yan, tropa yan. Nudge, Ibonan, Ekaj, Naris, John Albert, Jeric Santos, Gary, Claire, Chu Pepoy, Edgar, Ibonan, Jaden Salcedo, Jerkin, Kisel Reyes, Dave, Jordan, Rick, Rainier, Albert, Amber, Christian, Reynante, Chris, Frank, Eli, Alvin, from Salam yun. Shoutout sa inyong lahat. Yeah!
Sige bomba at apira.